Ko si Moira. Alam ko siya na naman may gawa nito eh. Tignan mo, pati si Analyn nadamay pa.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Agad ngang tinawagan ni Moira si Zoey at ipinaalam nga dito na siya ang may pakana sa nangyari kay Dax. Noong mga oras na yon ay kinabahan si Zoey, subalit sinabi naman ni Moira na kaya niya yun ginawa ay upang tantanan na nga siya ni Dax sa pang-stalk sa kanya at syempre upang mawala na rin yung witness laban kay Moira. Iniutos nga sa kanya ni Moira Tanyag na kapag ginamot nga si Dax ay kailangan niyang isabotage ang operasyon upang tuluyan ngang mamatay ito. Kabado naman si Zoey at sinabing hindi siya mamamatay tao, hindi siya kriminal at hindi niya kayang gawin ang ipinagagawa nito. Subalit ayon kay Moira, kapag hindi niya yun ginawa at sa oras na gumaling si Dax, ay siguradong babalikan siya nito at siguradong mabubulok na nga si Moira sa kulungan. Kaya't ayaw naman ni Zoey na mangyari iyon. Kasama nga si Zoey sa operasyon na gagawin kay Dax, subalit dahil sa tawag ni Tiang Susan kay Doktor Tanyag, ay pinag-isipan nga ni Doktor Tanyag na ipag-utos kay Doktor Ray Meneses na wag nang isali si Zoey sa operasyon na iyon. Mawawalan nga ng tsansa si Zoey na isabotage ang operasyon dahil sa ginawa ng kanyang kinikilalang tatay na si Doktor Tanyag. Nakumbinsi naman noon ni Doktor Tanyag si Doktora Analyn Santos na lumipat na ng Apex Hospital upang makasama din ito sa mga gagawing operasyon kay Dax. Agad nga nilang minadali ang kontrata ni Doktora Analyn Santos upang makalipat ito kaagad. Samantala, galit na galit naman si Lynette habang inaalam nga ang nangyari kay Doktora Analyn Santos. Sa Apex Hospital kasi isinugod si Analyn at agad namang ginamot ng mga nurse at doktor ang kanyang sugat. Sinabi niya na si Moira ang may pakana nito at mananagot ito sa kanya. Inalo naman siya ni Doktor Tanyag at agad na sinabi sa kanya na kumalma na muna. Subalit ang hindi nila alam ay may plano si Zoey na hindi maganda kay Dax.